Ano ang tunay na pagkakakilanlan ni Jesus? Diyos ba siya o tao? Ito ang isa sa pinakamalalim na tanong sa kasaysayan ng simbahan. Isang tanong ang matagal nang gumugulo sa puso ng simbahan. Isang tanong na, sa una, akala mo'y simple lang. Pero sa totoo lang, ito ang tanong na muntik nang magpabagsak sa pagkakaisa ng mga unang Kristiyano. Sino ba talaga si Jesus? Diyos ba siya? Tao ba siya? O parehong ganap? Sa panahon natin ngayon, tila malinaw na ang sagot. Sa bawat misa, dasal at pangaral, sinasabi natin, si Jesus ay Diyos at tao. Pero noong unang siglo at lalo na sa mga sumunod na daan-daang taon, hindi ganun kadali ang sagot. Isipin mo, ang pananampalatayang Kristiyano ay ipinanganak sa panahon ng imperyo. Isang mundong maraming relihiyon, kultura at pilosopiyang nagtatalo-talo. Sa mundo ng Griego at Romano, hindi madaling tanggapin ang ideya na ang Diyos, ang kataas-taasan, ay naging tao, nagutom, napagod, at sa huli, ipinako sa krus. Para sa iba, hindi ito katanggap-tanggap, kaya't nagsimulang lumaganap ang iba't ibang turo tungkol kay Jesus. May nagsasabing hindi siya tunay na Diyos. May iba namang nagsasabing hindi siya tunay na tao. At may ilan pang parang pinaghalo ang dalawa, pero naging malabo at magulo, dumami ang mga debate, lumaganap ang kalituhan. At ang simbahan, na noon ay hindi pa buo gaya ng ngayon, ay nagsimulang mabahagi. Hindi ito simpleng theological disagreement. Ito ay bainguin tanong ng pagkakakilanlan. Dahil kung mali ang pagkaunawa natin kung sino si Kristo, mali rin ang pagkaunawa natin kung ano ang kaligtasan. Kung siya'y hindi tunay na tao, paano niya mararamdaman ang ating paghihirap? Kung siya'y hindi tunay na Diyos, paano niya tayo maililigtas? Ganito kabigat ang tanong. At ganito kabigat ang panganib kapag walang malinaw na sagot. Sa pagdaan ng panahon, sunod-sunod ang mga konseho at pagpupulong ng mga obispo at teologo para lamang subukang ayusin ang tanong na ito. Ngunit sa bawat desisyon may tumututol. Sa bawat pagtutuwid may lumilihis. Hanggang sa taong 451, sa isang lungsod sa Asia Minor, sa baybayin ng Bosphorus, tinawag ang isa sa pinakamalaking pagtitipon sa kasaysayan ng simbahan, ang Konseho ng Chalcedon. 100 taon matapos kilalanin ang Kristyanismo bilang relihiyon ng Imperyo Romano, heto na naman ang simbahan, may panibagong krisis. Isang krisis na kung hindi mareresolba, maaaring tuluyang hatiin ang pananampalataya. Ngunit ang tanong ay nananatili, ano nga ba talaga ang tamang sagot tungkol kay Kristo? At sa gitna ng krisis may pag-asa. Isang emperador ang tumindig, si Marcian. Kasama ng kanyang asawang si Pulcheria, nais nilang pagkaisahin ang simbahan.
Naniniwala sila na hindi maaaring manatiling hati-hati ang katawan ni Kristo. Ang simbahan, dahil lamang sa isang tanong na dapat ay matagal nang nasagot. Kasama ng kanilang panawagan ay ang sulat ni Papa Leo the Great, isang dokumentong tinatawag na Tome of Leo. Sa liham na ito, malinaw ang kanyang sinabi. Si Kristo ay iisang persona, ngunit may dalawang likas na kalikasan, Diyos at tao. Ang sulat na iyon ang isa sa magiging pundasyon ng magiging desisyon sa Chalcedon. Pero siyempre, hindi ganun kadali. Hindi sapat ang isang sulat. Kailangan ng pag-uusap. Kailangan ng pagtitipon. Kailangan ng sama-samang pagninilay. At dito nagsimula ang paghahanda. Ipinatawag ang mga obispo mula sa buong imperyo, mula sa Roma, Antioch, Alexandria, Jerusalem, Constantinople, lahat ay inaanyayahang dumalo. At sa mga susunod na bahagi ng kwento, makikita natin kung paano, sa gitna ng tensyon, politika at pananampalataya, nagdesisyon ang simbahan kung sino ba talaga si Jesus. Ito ang Konseho ng Chalcedon, isang kwento ng tanong, ng pagtatalo at ng katotohanang pilit hinahanap ng mga unang Kristiyano. At ngayon, ikaw na ang sasanib sa paghahanap ng kasagutan. Bago tayo makarating sa mismong konseho ng Chalcedon, kailangan nating balikan ang pinagmulan ng gulo. Sino si Jesus? Hindi ito basta tanong ng pag-uusisa. Isa itong tanong na may direktang epekto sa pananampalataya, sa pagsamba, at sa mismong kaligtasan ng kaluluwa. Sa unang mga siglo ng Kristyanismo, kumalat ang pananampalataya sa iba't ibang lugar, mula Judea patungong Roma, Alexandria, Antioch, at iba pa. Ngunit sa paglaganap nito, dinala rin ng mga tao ang kani-kaniyang interpretasyon tungkol kay Kristo. At dito nagsimula ang kalituhan. May mga grupong tinatawag na Ebionites. Naniniwala silang si Jesus ay isang espesyal na tao, isang propeta, pero hindi siya Diyos. Para sa kanila, siya ay pinili ng Diyos, ngunit hindi siya banal sa kanyang kalikasan. Sa kabilang banda, may mga tinatawag na Docetists. Para sa kanila, si Jesus ay ganap na Diyos, pero ang kanyang pagiging tao ay ilusyon lamang. Hindi siya tunay na nagdusa, hindi siya tunay na namatay, at hindi siya tunay na naging laman. Mayroon ding mga Arian, pinakatanyag sa silangan. Itinuturo ni Arius na si Jesus ay nilikha ng Diyos Ama. Mataas siya kaysa tao, pero hindi siya ganap na Diyos. Sa madaling salita, siya ay anak, pero hindi kapantay. At may iba pa rin, tulad ng mga Apollinarian at Nestorian, na may mga teorya kung paanong pinagsama ang pagka-Diyos at pagkatao sa isang persona.
Pero sa sobrang pagsusumikap nilang ipaliwanag ang misteryo, nauwi sila sa paglihis sa orihinal na pananampalataya. Ang resulta? Kalituhan. Hati-hating simbahan. Magkakaibang paniniwala kahit pare-parehong naniniwala kay Jesus. At hindi lang ito akademikong debate. Nagkakagulo ang mga bayan, nag-aaway ang mga obispo, nahahati ang mga mananampalataya. May mga lugar na ang Arianismo ang opisyal na doktrina ng simbahan na suportado pa mismo ng mga emperador. May mga lugar namang ipinagbawal ito. Minsan depende kung sino ang emperador, ganun din ang itinuturong tama. Teolohiya at politika, magkakabit. At sa gitna ng kaguluhang ito, may isang mas malalim na takot ang simbahan. Kung mali ang pagkakakilala natin kay Jesus, mali rin ang ating kaligtasan. Sapagkat kung hindi siya tunay na Diyos, paano niya tayo maliligtas? At kung hindi siya tunay na tao, paano niya tayo maiintindihan? Kaya't unti-unting namuo ang panawagan, kailangan natin ng pagkakaisa. Kailangan natin ng maliwanag na pahayag kung sino talaga si Kristo. Kaya't bago pa man dumating ang Chalcedon, may mga nauna ng konseho na tumangkang ayusin ang problema. Noong taong 325, ipinatawag ni Emperor Constantine ang Konseho ng Nicaea. Doon idineklara ng simbahan na si Jesus ay homoousios, isa sa pagkadiyos ng Ama. Ito ang naging pahayag laban sa Arianismo. Ngunit hindi rito natapos ang gulo. Matapos ang Nicaea, umusbong ang iba pang ideya na nagtatangkang ipaliwanag ang misteryo. Mula sa maling pag-unawa ng mga naunang konseho sa mga bagong interpretasyon ng mga bishop, patuloy ang debate. Ilang dekada ang lumipas, ipinatawag muli ang isang konseho sa Constantinople upang ipagtibay at linawin ang sinabi sa Nicaea. Ngunit kahit na may malinaw na desisyon, hindi pa rin matigil ang pagtatalo. Dahil dito, dumating ang mas komplikadong tanong. Paano umiiral sa iisang persona ang dalawang kalikasan, pagka-Diyos at pagkatao? At dito na papasok ang Chalcedon. Isang punto ng kasaysayan kung saan lahat ng pananaw, pagtatalo at panalangin ay kailangang magtagpo. Sa susunod na bahagi, susundan natin ang mga hakbang kung paanong inihanda ng simbahan ang sagot sa tulong ng emperador, ng mga teologo at ng mismong pananampalataya ng bayan. Habang lumalala ang kalituhan sa loob ng simbahan, unti-unting nabuo ang pangangailangang muling magtipon ang mga lider ng pananampalataya. Hindi na sapat ang mga naunang konseho. Hindi sapat ang mga liham at paliwanag. Kailangan ng isang opisyal, malawak, at kinikilalang pagtitipon ng mga obispo mula sa buong imperyo para tuluyang tapusin ang tanong, sino ba talaga si Jesus?
Sa panahong ito, ang silangan at kanlurang simbahan ay may kanya-kanyang teolohikal na pinanghahawakan. Sa silangan, lalo na sa Alexandria at Antioch, naging sentro ng mga masiglang diskusyon ang pagkatao ni Kristo. Doon rin nagmula ang ilan sa mga pinakakontrobersyal na katuruan. Sa kanluran naman, sa ilalim ng obispo ng Roma, mas pinipigilan ang labis na teolohikal na espekulasyon. Para sa kanila, sapat ang simpleng pananampalataya na si Jesus ay ganap na Diyos at ganap na tao. Sa gitna ng tensyon, may dalawang personalidad na nagbigay daan upang maisakatuparan ang konseho ng Chalcedon, si Emperor Marcian at ang kanyang asawang si Pulcheria. Si Pulcheria, isang debotong Kristiyano, ay may malakas na impluwensya sa korte. Naniniwala siyang ang simbahan ay kailangang magkaroon ng malinaw na tinig tungkol kay Kristo. Si Marcian naman, bilang emperador, ay gustong tapusin ang sigalot sa loob ng imperyo upang magkaroon ng pagkakaisa, hindi lang sa politika, kundi lalo na sa pananampalataya. Sa panig ng kanluran, naging mahalaga ang tinig ni Papa Leo the Great. Sa kanyang sikat na sulat na tinatawag na Tome of Leo, inilatag niya ang malinaw na posisyon ng simbahan sa Roma. Si Kristo ay iisang persona na may dalawang ganap na kalikasan, hindi pinaghalo, hindi pinaghiwalay. Para kay Leo, ito ang susi upang maunawaan si Jesus. Siya ay ganap na Diyos, ganap na tao, at ang dalawang kalikasang ito ay nananatiling buo sa iisang katauhan. Ang Tome of Leo ay hindi basta sulat lamang. Sa totoo lang, ito ay naging batayan ng panukalang doktrina na ilalatag sa Konseho ng Chalcedon. Ngunit bago pa man ito ipresenta, kailangan munang ihanda ang lahat. Ipinatawag ang mga obispo mula sa iba't ibang bahagi ng imperyo, mula Roma, Constantinople, Antioch, Alexandria at Jerusalem. Inimbitahan din ang mga teologo at mga kinatawan ng mga kilalang paaralan ng pananampalataya. Hindi lang ito basta pagtitipon. Isa itong pandaigdigang konsilyo, isang sandaling bibihira sa kasaysayan ng simbahan. At dito may higit sa 600 obispo ang nagtipon. Isa ito sa pinakamalalaking pagtitipon ng simbahan sa sinaunang panahon. Ang lungsod ng Chalcedon, na nasa tapat ng Constantinople, ay piniling lugar. Maging ang pagpili ng lugar ay may kahulugan. Malapit ito sa kapangyarihan ng imperyo, ngunit hindi lubusang sakop ng sentro. Isang simbolo ng paghahanap ng balanse sa pagitan ng tradisyon at autoridad. Sa mga linggo bago ang konseho, abala ang mga delegado sa pag-aaral, pag-uusap at pagdarasal. Dala-dala nila hindi lang ang kani-kanilang interpretasyon, kundi pati ang bigat ng pananagutan sa kasaysayan. Alam nila, ang magiging desisyon dito ay hindi basta opinyon. Ito ay magiging pamantayan ng pananampalataya ng simbahan sa darating na mga siglo.
Mahalagang tandaan, ang layunin ng konseho ay hindi mag-imbento ng bagong pananampalataya. Sa halip, layunin nitong ipahayag sa pinakalinaw na paraan ang paniniwalang Kristiyano mula pa noong simula. Hindi ito paglikha ng bagong katotohanan, kundi paglilinaw sa isang misteryong matagal nang pinaniniwalaan. Ngunit siyempre, hindi mawawala ang tensyon. May mga leader na hindi sang-ayon sa sulat ni Papa Leo. May ilan na natatakot na baka masyadong kanluranin ang doktrinang ilalatag. May mga tagapagtanggol ng Alexandrian tradition na naniniwalang ang pagkadiyos ni Kristo ay dapat bigyang diin ng higit sa lahat. Ngunit may iba ring nagsasabing kailangan namang igiit ang kanyang pagiging tunay na tao. Sa gitna ng lahat ng ito, naging mahalaga ang papel ng dialogo. Hindi ito naging madali. Ngunit sa kabila ng pagkakaiba-iba ng pananaw, may iisang layunin ng lahat, ang magkaisa para sa iisang pananampalataya. At sa susunod na bahagi ng ating kwento, sasaksi tayo sa mismong konseho ng Chalcedon, kung paano naganap ang mga diskusyon, ano ang mga napagdesisyunan, at bakit hanggang ngayon ay may epekto pa rin ito sa ating pananampalataya. Oktubre ng taong 451. Sa lungsod ng Chalcedon, higit sa 600 obispo mula sa iba't ibang bahagi ng imperyo ang nagtipon-tipon. Hindi ito ordinaryong pagtitipon. Ito ay isang konsilyo, isang makasaysayang pagtitipon ng simbahan upang lutasin ang pinakamalalim na tanong tungkol sa pananampalataya. Sino si Hesukristo? Sa loob ng ilang araw, ang mga obispo, teologo at kinatawan ng mga simbahan ay nagharap-harap. Bitbit nila ang kani-kanilang pananaw, karanasan at panalangin. Sa bawat sesyon, pinag-uusapan ang mga maling katuruan, inaalala ang mga desisyon ng mga naunang konseho. At higit sa lahat, binibigyang pansin ang sulat ni Papa Leo, ang Tome of Leo, na nagsasaad na si Kristo ay iisang persona na may dalawang ganap at hindi pinaghalong kalikasan, ang pagka-Diyos at ang pagkatao. Ngunit hindi agad nagkasundo ang lahat. May ilan na patuloy na nagtatanggol sa ideyang si Kristo ay may isang kalikasan lamang, isang doktrina na kilala sa tawag na monophysitism. Para sa kanila, ang pagkadiyos ni Jesus ay nalunod na ang kanyang pagkatao. Ngunit para sa iba, ang pananaw na ito ay nagbabanta sa tunay na pagkatao ni Kristo at sa gayon sa bisa ng kanyang pagliligtas sa sangkatauhan. Ang debate ay naging masinsinan. May mga talakayang maayos, may mga pagtutol, may tensyon. Ngunit sa kabila ng lahat, isang bagay ang nangingibabaw, ang hangaring mapanatili ang katotohanan ng pananampalataya at ang pagkakaisa ng simbahan.
Pagkatapos ng maraming araw ng pag-uusap, dasal at pagsusuri, umabot ang konseho sa isang mahalagang desisyon. Inilahad nila ang isang pahayag ng pananampalataya, isang dokumentong magsisilbing gabay para sa mga susunod na henerasyon ng Kristiyano. Sa pinakasimpleng salita, ito ang nilalaman. Si Hesukristo ay iisang persona, ngunit siya ay may dalawang ganap na kalikasan, Diyos at tao. Ang dalawang kalikasang ito ay hindi pinaghalo, hindi nagbago, hindi nahati, at hindi pinaghiwalay. Sa kanyang pagka-Diyos, siya ay kapantay ng Ama. Sa kanyang pagkatao, siya ay kapantay natin sa lahat ng bagay, maliban sa kasalanan. At sa iisang persona, ang dalawang kalikasang ito ay hindi nagpapalitan, ngunit magkatuwang sa kalooban ng Diyos Ama. Ang pahayag na ito ay hindi lamang teolohikal na paninindigan. Isa itong tugon sa kaguluhan. Isa itong pagsisikap na ipahayag ang misteryo ni Kristo sa paraang tapat sa orihinal na pananampalataya ng mga apostol. Isa itong pagtatangka na iugnay ang pananampalataya sa karaniwang mananampalataya, na maunawaan kung sino ang kanilang sinasamba at kung bakit si Kristo ang kanilang tagapagligtas. Ayon sa mga salaysay, nang basahin sa konseho ang Tome of Leo, narinig sa mga obispo ang pagsigaw. "Ito ang pananampalataya ng mga ninuno. Ito ang pananampalataya ng mga apostol." Ang ilan ay napaluha. Ang ilan ay yumuko sa panalangin. Para sa kanila, ito ay sandali ng liwanag matapos ang mahabang panahon ng dilim at kalituhan. Ang konseho ng Chalcedon ay hindi perpekto. May mga hindi sumang-ayon. May ilang simbahan sa silangan na hindi tinanggap ang desisyon at sa kalaunan ay humiwalay. Ngunit sa kabila ng pagkakahating ito, nanatili ang pahayag ng Chalcedon bilang sentro ng pananampalataya ng milyon-milyong Kristiyano sa buong mundo, mula sa Katoliko, Ortodokso at maging sa mga Protestante. Ang nangyari sa Chalcedon ay hindi simpleng pagpupulong. Isa itong pagtatanggol sa katotohanan. Isa itong pagpapaalala na sa gitna ng iba't ibang pananaw, ang simbahan ay may kakayahang manindigan. At higit sa lahat, isa itong patunay na ang tanong na sino si Jesus ay hindi lamang tanong ng utak, kundi tanong ng puso, isang tanong na dapat sagutin ng pananampalataya, pagninilay at pagkakaisa. Sa susunod na bahagi, titingnan natin ang bunga ng desisyong ito. Ano ang naging epekto ng konseho ng Chalcedon? At paano nito binago ang kasaysayan ng Kristyanismo?
Matapos ang konseho ng Chalcedon, para sa marami tila nahawi ang ulap. Sa wakas, may malinaw na pahayag, si Jesus ay ganap na Diyos at ganap na tao, iisang persona, may dalawang kalikasan na hindi pinaghalo, hindi pinaghiwalay. Para sa simbahang Katoliko at sa karamihan ng Kristyanismo sa kanluran, ito ang naging pundasyon ng tamang pananampalataya kay Kristo. Ang mga obispo ay nagbalik sa kani-kanilang mga nasasakupan, dala ang bagong linaw. Sa mga simbahan, muling lumakas ang pangangaral. Sa mga paaralan, itinuturo na ang pahayag ng Chalcedon. At sa mga ordinaryong Kristiyano, unti-unting naging bahagi ng kanilang pananalig ang doktrina ng dalawang kalikasan ni Kristo. Ngunit tulad ng maraming desisyong may bigat sa kasaysayan, hindi lahat ay natuwa, hindi lahat ay sumang-ayon. Sa mga rehiyon ng silangan tulad ng Egypt, Syria at Armenia, maraming Kristiyano ang nanatiling tapat sa Monophysite na pananaw na si Kristo ay may iisang kalikasan lamang matapos ang pagkakatawang tao. Para sa kanila, ang desisyon ng Chalcedon ay parang pagtatwa sa pagkadiyos ni Kristo. Sa halip na magkaisa, lalo pa silang nawalay. Dito nagsimula ang tinatawag nating schism o pagkakahati. Umusbong ang tinatawag na Oriental Orthodox Churches, mga simbahan na tinanggihan ang Chalcedonian definition, kabilang dito ang Coptic Orthodox Church sa Egypt, ang Syriac Orthodox Church, at ang Armenian Apostolic Church. Sa kabila ng iisang pananampalataya kay Jesus, nagkahiwa-hiwalay ang daan, hindi dahil sa pagkakaiba ng layunin, kundi dahil sa pagkakaiba ng pagpapaliwanag sa misteryo ng kanyang pagkadiyos at pagkatao. Sa kanluran at sa Eastern Orthodox Churches, tinanggap ang pahayag ng Chalcedon bilang pamantayang doktrina. Sa mga susunod na siglo, ito ang naging sentro ng Christology, ang pag-aaral kung sino si Kristo na ginamit ng mga teologo, tagapagturo at mga lider ng simbahan. Ginamit ito sa mga catechism, sa mga konsilyo at sa mga turo ng mga santo. Pero higit pa sa pagiging teolohikal na dokumento, ang bunga ng Chalcedon ay may mas malalim na epekto. Ito ay naging sandigan ng pag-asa. Sapagkat kung si Kristo ay ganap na Diyos, siya ay may kapangyarihang iligtas. At kung siya ay ganap na tao, siya ay tunay na kasama natin sa ating kahinaan, sakit at paghihirap. Naging paalala ito na ang Diyos ay hindi malayo. Siya ay naging isa sa atin. Hindi siya nanatili sa langit upang panoorin ang ating pakikibaka. Sa halip, bumaba siya. Naging sanggol, naging anak ng karpintero, naging kaibigan ng mga makasalanan, naging tagapagdusa, at sa huli, naging tagapagligtas. Ang Chalcedon ay paalala rin na ang simbahan, sa kabila ng kahinaan ng mga tao sa loob nito, ay may kakayahang hanapin ang katotohanan.
Hindi dahil sa talino ng mga obispo, hindi dahil sa kapangyarihan ng mga emperador, kundi dahil sa gabay ng Espiritu Santo na patuloy na kumikilos sa kasaysayan. Mula sa desisyong iyon, hinugis ang pananampalataya ng milyon-milyong Kristiyano sa daang-daang taon. At hanggang ngayon, sa bawat pagkakataong binibigkas natin na si Jesus ay Diyos at tao, tahimik nating inuulit ang sinabi sa Chalcedon. Ito ang pananampalataya ng simbahan. Ito ang pananampalataya natin. At sa susunod na bahagi ng ating serye, pagninilayan natin ang espiritual na kahulugan ng lahat ng ito, kung paano ang pagkatao at pagkadiyos ni Kristo ay hindi lamang aral, kundi paanyaya na kilalanin ang Diyos na lumapit sa atin at naging tulad natin. Sa dulo ng lahat ng debate, ng pagtatalo ng mga teologo at ng mga kasaysayang bumalot sa Konseho ng Chalcedon, natitira ang isang simpleng katotohanan. Ang Diyos ay hindi nanatili sa langit. Siya ay bumaba. Siya ay nagkatawang tao. At ang misteryong iyon, na ang Diyos ay naging tao, ay siyang sentro ng pananampalatayang Kristiyano. Hindi ito basta konseptong pang-aklat. Hindi ito basta usapin ng tama o maling doktrina. Ito ay paanyaya. Isang paanyayang kilalanin ang Diyos na hindi nanatiling malayo, kundi naging malapit. Isang Diyos na naging bata, umiyak, nagutom, napagod, nasaktan. Isang Diyos na marunong umiyak sa libing ng kaibigan, na nilapastangan, na ipinako sa krus. Isang Diyos na tulad natin, maliban sa kasalanan. Ang Chalcedon ay paalala na ang pananampalataya ay hindi laging madali. Minsan kailangan itong dumaan sa apoy ng pagtatalo at pag-aalinlangan. Pero sa dulo, ang layunin ay isa, ang maipahayag ang katotohanan ng may kababaang loob, pananampalataya at pagmamahal. Sabi sa Juan 1:14, "At ang salita ay nagkatawang tao at tumira sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatiang gaya ng bugtong na anak mula sa Ama, puspos ng biyaya at katotohanan." At ito ang sentro ng ating pananalig. Ang salita ay nagkatawang tao. Ang Diyos ay naging isa sa atin. Ang langit ay lumapit sa lupa. Sa Chalcedon, sinubukang ilarawan ang hiwagang iyon, hindi upang sirain ang misteryo, kundi upang igalang ito, upang ipahayag na bagaman hindi natin siya lubos na maunawaan, maaari natin siyang makilala, makapiling, at mahalin. Sa pagtatapos ng kabanatang ito ng ating kasaysayan, iniimbitahan tayong huwag lang basta umintindi, kundi magnilay. Dahil sa likod ng lahat ng ito ay hindi lang usapin ng simbahan, kundi usapin ng puso. Ang tanong ay hindi lang sino si Jesus, kundi ano ang kahulugan ng kanyang pagiging Diyos at tao sa buhay ko ngayon? Ito ang konseho ng Chalcedon, kung saan nagtagpo ang langit at lupa sa katauhan ni Kristo.
At sa susunod na yugto ng ating paglalakbay, tutungo tayo sa isang makapangyarihang tinig mula sa unang Kristiyanong kanluran. Ang tinig ng isang gobernador na naging obispo at isang obispo na naging guro ng mga emperador. Siya ay tagapagtanggol ng pananampalataya, tagapagsalita ng simbahan, at huwaran ng lakas ng loob, si Ambrose ng Milan. Kilalanin natin siya, ang obispo na hindi natakot humarap sa trono at yumuko lamang sa Diyos.